Dahil marami akong nakuhang kanin mga kajuit sa planta, ay ipapakain ko to sa mga asong gala dito sa Saudi. So hinaluan ko yan ng dog food. So isisiparit ko na rin yung kay Tagpi at kay Scooby. Ito yung kay Tagpi at kay Scooby. So ito para sa ibang aso. Ayan nga mga kajuit, ang inuna kong dalhan ng pagkain ay si Tagpi. Ayan, kumakaripas na ng takbo. Ayan yung pagkain mo. Ay! <laughs> Aba. So, dito ko nang ilagay ah. Kainin mo na yan at ako'y magpapakain pa sa iba. So, iwanan ko na lang muna yan mga kajuit at dalhan ko ng pagkain si Scooby at ang ibang aso dito sa Saudi.
Ayun nga mga kajuit, dahil tapos ko nang bigyan ng pagkain si Tagpi ay punta naman ako dun sa labas para bigyan ng pagkain si Scooby at maging ang ibang aso. So iniwalay ko na rin yung pagkain ni Scooby mga kajuit. Dito na ako sa labas mga kajuit at hahanapin ko lang si Scooby para maibigay yung kanyang pagkain. Ayun pala si Scooby mga kajuit. Scooby! Oo. Akin lang siyang puntahan mga kajuit. Chu! Scooby! Hinahanap niya ako mga kajuit. Chu! Shh! Dito ako! Chu! Shh! <laughs> Ang bihira ka. Ah, halika na, halika na. Ah, ito pagkain mo. Ayan mga kajuit. Kung ganito sana kumain si Tagpi, napakaganda. Hindi pihikan sa pagkain. Yung binigay ko kay Tagpi kanina mga kajuit is hindi niya kaagad sinunggapan. So maiwan ka muna dyan, Scooby, at ako'y magdadala naman do sa ibang aso. So ayun nga mga kajuit, may namata na ako na aso dito. So bibigyan lang natin sila ng kanilang makakain. So dito tayo sa first station, hatiin ko yung pagkain dito ko ilalagay at saka doon sa kabila.
Ito, medyo maiyak pa sila sa akin mga kajuit. Ayun, daming aso doon, no? Bahala na lang sila. Ito, nagsilapitan na sila mga kajuit. Ang lalaki ng mga aso dito. Para mga husky. So yan, aamo na sila yan mga kajuit dahil dahan-dahan ay lumalapit na sila. Subalit <laughs> kailangan ko rin mag-ingat dahil ano, ang lalaki pala nitong aso dito. So ayan, ang dami nila. At ang lalaki pa. Buti na lang at hindi rin sila nag-aaway-away. So magdadala lang din ako dun sa kabila. Bali may halong dog food dyan mga kajuit yung kanilang kinakain. At may tubig na rin sila dyan. So meron din nagbigay ng pagkain doon. Salamat kung sino man yung nagbibigay ng aso dito, ng pagkain sa mga aso dito. Ayan, dito ako maglagay sa kabila. Parang ibang lahi mga kajuit yung ano, nagbibigay kasi biryani yung pinapakain. At ito may mga galon dito na may tubig. Kaya saludo ako sa mga katulad ko na nagpapakain ng mga asong gala dito sa Saudi. Ayan oh. <laughs> Grabe yung lalaki mga kajuit. So unti-unti kong mapapaamo itong mga aso na to kung madalas ko lang silang mapapakain. At sana nga marami akong nakukuhang excess food sa aming planta na hindi nakakain ng aming mga kasama. Ayan mga kajuit, oh, ang laki. Mga lalaki na aso. Ito pa oh. Ayun, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. So pangwalo po si Scooby sa mga aso na nakita ko dito sa labas. So yun nga mga kajuit, sana patuloy nyo akong suportahan sa panonood sa aking mga ina-upload na video dito sa mga asong gala dito sa Saudi. So kung ikukumpara natin mga kajuit ang mga aso dito sa Saudi sa asong gala dyan sa Pilipinas, dito sa Saudi sa matataba yung mga aso kahit na walang mga bahay dito dahil yun nga yung mga pagkain na natitira ay ipinapakain sa kanila. Never pa ako nakakita dito ng butot balat na aso. Kundi ay bagkus ay ang lalaki nila at malulusog. Yun nga lang nakakapanghinayang dahil nandito tayo sa bansa na kung saan bawal mag-alaga ng aso. So ang tangi ko na lang talaga magagawa is ang bigyan sila ng pagkain para madugtungan yung kanilang buhay. So maraming maraming salamat mga kajuit sa inyong patuloy na panunod at pagsubaybay sa aking mga ina-upload na video. So God bless po sa lahat at ako yung babalik na doon sa aming accommodation at ako'y naglalaba. So iniwan ko yung washing machine na pinapaikot at binigyan ko lang din talaga ng time na mapakain tong mga aso. So ang oras dito is alas 7 ng umaga. God bless mga kajuit.